Hi guys, this is Mami Belle. For today's video, ayan, nagpunta po kami sa Tumana para dyan po kami mananghalian dahil sobra pong init at wala pong kuryente sa pwesto namin. Halos buong Nueva Ecija po ay walang kuryente. Kaya ayan, dyan na po kami nagpunta sa Tumana. Nagparingas na po ako ng apoy. Ayan, sanay na sanay ako sa pagpaparingas ng apoy dahil nung araw ay ganun lang ang aming ginagamit, wala pa kaming gasul. At nagsaing na po ako. Habang hinihintay kong maluto ang kanin, ayan, nakakita ko ng Indian mango na nungkit ang aking kapatid. Kaya ayan, sobrang sarap. Libre lang at hindi mo na bibilhin. Kaya yan ang masarap sa Tumana. Ayan, habang nagsasaing po ako, bumili nga pala ako ng luncheon meat. Chicken po ang kanyang flavor. Yan naman po ang aking ipiprito. Ayan, at hiniwa-hiwa ko lang po siya. Ayan, after po maluto ng kanin, magluluto na po ako ng luncheon meat. Ayan, nandito nga pala kami sa kubo ng aking nanay. Diyan po kami nagluto at maya-maya po ay pupunta kami sa ilog, doon po sa Layon Kalasag River. At ayan po, kakain na po kami ng aming tanghalian. Nadagdagan po ang ulam namin dahil may dala po kaming fried chicken at nakahingi pa po kami ng pagkain sa mga nagpipiknik sa ilog. Ayan, nandito lang po kami sa taas ng ilog dahil hindi na po kami nakababa at sobrang dami po ng tao. Wala na kaming space doon. Ayan po, ang daming sasakyan. Kaya ayan, kung gusto pong magpiknik, punta lang po kayo sa Layon Kalasag River. Tara, ipapasilip ko sa inyo yung baba ng ilog. Ayan po ang pababa. Ayan o, daming tao. Kaya ayan, wala kami space. Doon na lang kami sa parking. Yung mga gusto po palang mag-enquire sa Layon Kalasag River, meron po kaming page. Doon na lang po kayo mag-message. Thank you for watching.